Tumanggap ng parangal mula sa Armed Forces of the Philippines si Captain Jerome Jacuba, ang opisyal ng Philippine Army na nawala ng paningin matapos ang isang I E D explosion sa Datu Salibo, Maguindanao taong twenty sixteen. Itinaas rin ang ranggo nito sa Major at ililipat sa mga tungkuling angkop sa kanyang fifteen years na serbisyo at karanasan nito pagdating sa operasyon. Ang News Now sa report. Bilang pagkilala sa kanyang tapang at sakripisyo, pinarangalan ng Armed Forces of the Philippines si Captain Jerome Jacuba, ang sundalo na nawala ng paningin matapos ang pagsabog ng isang improvised explosive device taong twenty sixteen sa Datu Salibo, Maguindanao. Personal na iginawad ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang parangal araw ng Martes, December two. Na-promote din ang opisyal sa ranggong Major, alinsunod sa naging kautusan ni President Ferdinand Marcos Junior at itinalaga sa mga tungkuling angkop sa kanyang labing limang taong serbisyo at karanasan pagdating sa operasyon. Sa pakikipag-ugnayan sa Department of National Defense, sinimulan ng A F P ang komprehensibong pagsusuri sa Complete Disability Discharge o C D D policy upang mas maprotektahan ang mga sugatan at may kapansanan na kawani kasabay ng pagpapatibay ng pangako ng A F P na itaguyod ang dignidad, magbigay ng pangmatagalang suporta at maging katuwang ng mga nasugatan sa tungkulin.